Pag-usapan naman natin ngayon yung tungkol sa tanong na kung posible bang manalo sa isang labor case, no, na walang abogado. Yan actually ay related doon sa napakaraming mga tanong from a lot of subscribers na tungkol sa kailangan nilang abogado sa kanilang mga labor cases, no? And even sa side ng mga respondents. By the way, shout out muna natin ang ating mga subscribers and followers natin sa FB page natin na ATTY Elvin. Lagay natin dito. Yung importance or yung significance ng tanong na yan, nanggagaling doon sa punto normally ng mga complainants. Kasi ito mga complainants, syempre, hindi sa minamaliit natin sila, no? But the reality is financially limited ang kanilang resources to obtain the services of a lawyer sa kanilang mga kaso. Sa part naman ng respondents, may mga employer naman na limited din ang resources kasi sa negosyo naman, take note, hindi yan nagiging successful, no? The whole time. So may statistics nga sila dyan eh, na parang 90% yata of the business and itinayo, nagsasarado yan in 5 years. And doon sa nakasurvive after 5 years, parang 98% dyan magsasara in 10 years. Parang ganun, ganun, ganun ang attrition rate sa mga negosyo. So imagine na lang kung ikaw yung business owner, nagsisimula ka, in the first 5 to 10 years mo, talagang dumadaan ka sa butas ng karayom dyan. So pati siguro cash flow mo, napakahirap mong hanapin, pampasahod mo, alas hindi mo alam kung saan mo kukunin yan. So tapos nagka-labor case ka pa. So just imagine din ang difficulty kung ganong klaseng employer ka. No question about employers, yung mga companies na malalaki na, mga established na institusyon na yan. But hindi lahat ng company, hindi lahat ng employers sa bansa natin ay institusyon, di ba? So mabibilang mo lang sa mga daliri mo yung talagang mga stable na companies na yan. The rest, mga ano yan, struggling kadalasan, especially we came from COVID-19 situation. So napakahirap din. So kaya yung ating topic will apply both sa employer tsaka sa employee in this case, no? Anyway, before we proceed, panoorin niyo muna ang ating YouTube rules, isisingit natin dito.
Okay, going back sa ating discussion, posible naman na manalo talaga sa labor case ng walang lawyer, no? Let's take the position first sa ng isang complainant, no? Si complainant, syempre alam naman natin na limited ang kanyang resources, siya yung nagdemanda, siya yung nag-file ng kaso, siya yung nag-state ng mga causes of action dun sa kanyang complaint. Ano-ano ba yung mga causes of action? So usually ito yung mga illegal dismissal, constructive man yan or actual, non-payment of wages, 13th month pay, service incentive leave or SIL, non-payment of 12 regular holidays, no? Or underpayment of all these benefits, kasama naman na dyan yung mga holiday pay premium, yung rest day pay, etc. Separation pay, then damages, no? May attorney's fees pa kung meron silang abogado. Pero kapag walang abogado, wag mo checkan ang attorney's fees, no? Kung iniisip mo na ikaw ang maglilitigate niya ng walang abogado. Anyway, pwede mo namang checkan sa complaint pa lang yung attorney's fees if you think na you will be needing the services of a lawyer in the future. Ang mga arbiter naman, alam naman nila yan, pag walang na-enter on record na counsel, eh, hindi nila i-grant yung prayer for attorney's fees naman in the first place. So, yun ang sitwasyon ng complainant. Now, question, pwede ba siyang manalo or possible ba? Yes, possible yan. Ano ang nagiging rason kung bakit possible yan? Sa atin kasing batas, labor code natin, nakalagay naman dyan, technical rules on evidence are not binding sa labor cases because the labor arbiter and the commission are duty bound na to receive all reasonable means, yung mga documents, no, that will establish the facts of the case. So, ang ibig sabihin, hindi ito kasing strikto ng reception of evidence sa mga regular court procedure na kailangan mo pang i-prove yung genuineness, kailangan mo pang i-prove yung authenticity, kailangan mo pang i-prove yung due execution ng mga documents. So, ibig sabihin, kailangan mo pang patunayan na talagang may pirmahang nangyari. Kailangan pang patunayan na totoo yung documents na yan, no? That's why sa 2019 Amendment Rules on Rules of Court, nakalagay pa dyan yung mga May original document pa dyan, no? May ganun yun eh, no? And then you have the electronic evidence rule. So, sa regular court procedure nag-a-apply yon. Pero yung mga ganun ka-striktong requirement, hindi applicable yon sa labor cases. Kasi nakalagay din mismo sa 2011 Nlrc Rules of Procedure na technical rules are not binding doon sa ating mga labor cases. So, in short, kung ikaw si complainant, as long as you can express reasonably yung position and with substantial evidence, pwede ka actually manalo. So halimbawa, nag-present ka ng ebidensya mo, nilagay mo doon yung doon sa issue na kung ikaw ba'y empleyado, nilagay mo yung ID mo, may pirma ng employer, may pangalan ng kumpanya. Tapos the same ID din na ginagamit doon sa mga ibang admitted na talaga ni company na empleyado. Tapos meron kang payslip, meron kang DTR, meron kang kasama pangalan mo sa biometric. So naka-receive ka ng memo, instruction. So ibig sabihin, hindi mo na kailangan ng lawyer, no, to prove na empleyado ka with all those documents na pinakita mo. Kasi mapoprove mo na yung elements ng employer-employee relationship by just showing all those documents. Ano ba yung elements ng employer-employee relationship? Diba? The element of selection and engagement, the element of payment of wages, the element of control, and the element of dismissal, no? Yung sinabi natin kanina, mga kontrata, mga ID, yun ay proof ng element of selection and engagement. Yung payslip mo, that's element proving yung that's document proving the element of payment of wages, di ba? Yung memo na na-receive mo na ini-instructan ka, that's proof of the element of control. Tapos kung dumating kayo dyan sa labor dahil tinanggal ka, yung notice of dismissal is proof of element of yung power to dismiss. Yung ganun. Tapos nakalagay pa halimbawa sa kontrata na you can be dismissed for just cause kapag nagbayad, then sureball na yon. You don't need a lawyer actually, no? Kung may mga ganong documents ka na, no? Pagdating doon sa labor cases natin. So, in short, kung ang issue ay first, i-prove mo yung employer-employee relationship based on documents na binanggit natin, kaya mong i-convince yan yung arbiter na ikaw nga ay empleyado. And kung mailatag mo ng maayos sa position paper mo yung mga ganon, then possible talaga na mananalo ka sa part na yan. Of course, yung tanong kung illegally dismissed from service is another thing, no? Kasi yung illegal dismissal, Ang burden of proving the validity of dismissal is nasa part ni employer, no? Now, kung tinanggal halimbawa itong si empleyado, si employer ang magpe-present ng evidence. Kung hindi siya makapag-present ng magandang evidence, yung substantial evidence na sinasabi natin, then mananalo si employee kasi nasa kanya ang presumption or pabor sa kanya ang presumption na kapag ka na-dismiss ang isang empleyado, illegal dismissal yon unless ma-prove ni employer na hindi illegal yon or valid yon. O, di ba? So, possible talaga na mananalo yung empleyado sa kanyang reklamo kahit wala siyang abogado kung naiintindihan niya yung mga punto na to, naiintindihan niya yung perspective. So kayo guys, panoorin niyo yung mga videos ko, no? So makuha ninyo yung perspective ng isang kaso dito, especially sa mga labor cases natin. Now, let's reverse the role. Doon naman tayo sa mga employer naman. Yung mga employer na struggling, company na struggling, na they are defending themselves against labor suit. If you understand how presumption works, yung disputable presumption sa mga labor cases, then you can use that to your advantage also in defending yourself. Kasi hindi natin sinasabi na lahat ng reklamo sa labor ay legitimate labor complaints. May mga iba dyan, ang dami kong na-encounter, no? <clears throat> Na nagpa-file ng complaint kahit hindi naman sila dapat nagpa-file ng complaint. Take advantage lang nila yung kakulangan sa technical knowledge ng kanilang mga kumpanya, kaya nila dinedemanda. Siguro nabulungan ito ng mga nakabarong dyan sa Quezon City na sinabihan siya, eh, may ano, ikaso mo yan, etc. etc. So nabuyo lang, no? So even if mali, tinuloy pa rin nila because, I don't know, nakita nila siguro na magkakapera or something. Sana wag naman ganun ang ating mindset pagdating sa litigation. Because we only want labor cases na tunay, yung legit na mga kaso, no? Kasi wag naman natin ang sayangin yung panahon ng ating mga labor authorities. Tignan, dami-dami ng kaso dyan eh. Isasali mo pa yung sayo para nasa isip mo lang magkapera ka, no? So, pagdating dun sa mga employer, ganun din. Kapag ka, halimbawa, ikaw, defending against the claim na empleyado mo raw siya, actually, wala sa'yo yung burden of proof, no? Ay yung burden of evidence. Yung burden, no, nandun sa kalaban mo, sa employee, as a individual na nagki-claim na empleyado mo raw siya. So, patunayan niya muna na empleyado siya. So, waiting ka lang. But, kapag may pinresenta siya mga documents, you have to counter that. Halimbawa, nagpresenta ng ID, then you have to explain bakit may ID siyang nakuhang ganon. Yun ba? Kasi siyempre, ang ID gagamitin niya bilang patunay na empleyado raw siya. Ano ang counter mo doon? Diba? Bakit naman inisyuhan mo ng ID, no? Ang iba kasi, nag-i-issue ng ID not to prove employer-employee relationship, but To allow them to have access sa loob ng building, sa loob ng premises ng isang lugar na kung saan nandun ang opisina or nangungupahan lang sila doon. Yung mga ganon. There could be different stories in every document issued, no? So, kung ikaw si employer, ikaw si company na dinimanda, you have to explain that, no? Now, possible talaga na kahit wala kang lawyer na pwede kang manalo dyan if you are able to explain well and present well yung mga ebidensya na yan and you understand the how presumption works in this case, no? And the burden na dapat mong i-overcome, yung mga ganon, ano? Kasi at the end of the day, yung lawyer will be needed unang-una para sa kanyang expertise. Kasi kapag mga lawyer, alam na nila kung ano ang pasikot-sikot ng mga dokumento dyan, kung saan ang lusot niyan, kung saan ano yung presumption. Ibig sabihin, meron na silang parang mapa, no? Kung kayo mamumundok, dadaan kayo sa gubat, kung ikaw ay walang mapa, malamang kung saan-saan ka na mapupunta. But if you have lawyer kasi, the lawyer has the map. The lawyer has the compass, no? So alam niya yung north, south, east, west, parang ganyan. Eh ikaw, kung wala kang ganon, tapos sa gitna kayo ng kagubatan, eh baka sa maling direksyon ka mapunta. 'Di ba? Baka sa bangin ka pa, mahulog ka pa doon. But if you have the lawyer, the lawyer knows the map. The lawyer knows the area. Ang mga dadaanan ninyo, hindi uncharted territory sa kanya yan. Familiar territory na sa kanya. Unlike kung wala kang abogado, uncharted lahat yan. So, di ba? So, ibig sabihin, i-research mo on your own lahat. So, salamat kay Google ka dyan. Pagka ikaw yung bago ka lang, tapos gusto mong ikaw maglilitigate ng kaso mo, walang abogado. Pwede naman yan. Pero napakaraming oras ang uubusin mo para maintindihan mo in a short amount of time yung mindset na dapat ang abogado ang nakakaalam, di ba? Pero I'm not saying it's not possible, it's still possible with all the right pieces of evidence na ipipresent mo. Kasi sa labor case naman natin, nakalagay din sa 2011 Nlrc Rules of Procedure na hindi naman kailangan abogado ang mag-sign ng pleading mo because parties can represent themselves eh. Bakit ganun? Eh kasi naman ang ating batas sa labor naman nakalagay dyan na yung labor suit should not be expensive, kaya nga walang filing fee yan eh. You can file the case ng walang filing fee, di ba? Kasi there should be no premium sa litigation, ika nga. So, kaya posible talaga yan. Ngayon, the beauty lang of having a lawyer in your case is mapipresent niya ng tama yung kaso mo. Kasi ang magbabasa niyan, arbiter lawyer din yan, minimum 10 years in practice yan bago na-appoint dyan sa labor arbiter, no?
Lalo na sa komisyon, mga matatagal na sa practice yan, sa pagiging abogado. So in short, ito yung mga tao na sanay na sa paghimay ng mga papeles na legal, no? Na sa mga documents. Now, kung sanay sila sa ganun, then pag nakatanggap yan sila ng papel na medyo nasa ganong level na ng standard yung ang presentation, eh parang you are already on the same page. Ang pinag-uusapan na lang yung tama o mali. Hindi na nagiging weirdo, 'di ba? Unlike kung hindi ka abogado, eh sa forma pa lang baka mamaya instead na yung arbiter na magbabasa, titingnan na lang kung tama o mali ka, eh magki-cringe pa doon sa presentation mo, sa format mo, sa mga ganyan mo, 'di ba? So ibig sabihin, maweirduhan siya doon pa lang sa pagpe-present mo, madadivert yung attention niya from understanding to appreciation ng itsura, di ba? So we want our judges, our magistrates to focus on the merit of the case, not on the formality. But siyempre tao lang tayo, di ba? Tayo minsan tinatamaan tayo ng tinatawag na impression eh, no? Sa presentation minsan nagkakaroon ng effect sa atin yan whether we like it or not. Ganyan naman ang nature ng tao eh. Nakita mo pa lang yung bihis ng isang tao eh, nagkakaroon ka na agad ng impression, di pa nga nakikilala yung ugali niya. Pero normal yun, hindi natin masasabing mali, masamang tao yun. Alam mo kung bakit? Kasi instinctive yan eh, di ba? Binigyan tayo ng ganong instinct kasi para without interacting with the person, alam mo kung masamang tao siya para sa iyo o hindi. Now, that's how instinct works. That's how first impression works, no? So, hindi natin masisisi. It's not 100% right all the time. But then again, it's your gut instinct, yung gut feel mo na nag-work eh. So, ganun din naman tayo. Hindi maiaalis yan. Hindi maaalis sa mga tao, sa mag-uhusga sa kaso mo, na sa presentation pa lang nagkakaroon na ng somehow impression dyan, ano? So, dyan mo kailangan yung lawyer, yung pag-present ng maayos ng tama para pag nakita ng magbabasa, magfo-focus na lang siya doon sa merit, hindi na titingnan ano ba itsura nito, bakit naka ano to, wala pang medyas to, mahaba ang kuko, yung mga ganon. Instead na kinikilala mo yung tao, parang ika nga, kinikilala mo yung karakter niya, yung ugali niya, eh mga nakikita mo, kuko, kutis, magaspang, may ano, scaly, ganon. Oh. Pardon, but just want to emphasize na let's focus on the merit, not on the looks. No? So kapag ang papel mo pinresent ng isang abogado in a way na ang format eh nagkakaintindihan na on the same page na agad with the arbiter, with the commissioners, with the judges, eh, they will not anymore focus on unnecessary formalities. Doon na agad tayo sa merit. Di ba? Parang ganon.
Pero kung nakachamba ka na pagkakita ng papel mo, eh, na-disregard agad yung formalities, nakita yung substance agad ng kaso mo, yung ebidensya na pinresent mo, yung document, then well and good. Pwede ka talagang manalo kahit wala yung mga lawyers na yan. Kasi ang kaso naman natin, nagtatapos yan hanggang commission, no? Hanggang sa resolution of the MR, no? Tapos mag-issue na yan ng entry of judgment kasi final and executory na yung kaso, no? Hanggang doon na lang yon, no? Unless mag-file siya ng certiorari sa Court of Appeals. But then again, as we said, that's a different case kasi initiatory pleading na yan, initiatory case yan. Parang panibagong kaso because yung certiorari sa Court of Appeals is a special civil action. You're asking for a prerogative writ from the Court of Appeals alleging grave abuse of discretion because in the labor case, there is no more appeal. So in short, you invoke the certiorari under Rule 65 of the Rules of Court because there's no appeal, plain or speedy, adequate remedy in the ordinary course of law because the labor code itself states na final executory na yan pag natapos sa komisyon. No? That's why there's no appellate remedy. So you have to file the certiorari. Ganon kasi siya. Now, dito sa labor arbiter to commission, hindi mo actually kailangan ng lawyer dyan. You can sign the pleading on your own. But again, at the risk of being misinterpreted and misappreciated, no? Okay? So yun lang naman ang risk niyan. But there is the possibility is pwede kang manalo kay complainant ka man, kay respondent ka, no? So guys, medyo mahaba na tong video natin and I hope you're able to learn something from what we shared today. And if you find this helpful, you may share this with your friends, your colleagues, your coworkers, your family members, or anyone who you think would benefit from this information. And of course, thank you for watching the video, and I hope to see you in my next video. God bless.